Hello guys, nakikita nyo man makikita ko. Punta tayo sa Pangil Bridge dito sa Lanao del Sur.
Nga ko nganong gabasa siya boy no?
Nagmoist lagi no?
Moist ra kay na siya boy.
Ito na guys, sa Pangil Bridge na
Pamalamala sa katong kon.
saan pinupuntahan ng mga turista. Ay, biyahero pala. Sorry. Yan, nakikita nyo ba yan? Imagine nyo ba paano gawin yan? Diba? Ang lalim. Diba? Ganyan ka galing yung teknolohiya natin dito sa Pilipinas. Yan.
Hmm, pero pag kusog kayong ulan na baha po din yun. Dugay kay ka Dugay kay ka pa lusot kung kusog kay ulan.
Mao ba? Na may drainage. Wow. Tingnan nyo ba? Nakikita nyo ba guys? O diba? Dapat di ay. Intro pa lang to guys. Yun. Diba ang ganda? Open view siya guys. Ba ang taas nito ng tulay na to? Natin alam kung paano to ginawa.